Yan, kauwi lang namin galing dagat, mga kapising. Hindi na nakapagdala ng kanina ng cellphone dahil umuulan kaninang umaga. Dito na lang sa bahay. At narito rin po ang aming mga huli. Sobrang daming mga siksik.
Tawag sa inyo. Comment lang.
Paki-comment na lang po kung anong tawag sa inyo nito. Yan po yung ating huli. Mga siksik. Ang dami. Yan pa po. Sobrang dami. Malaki-laki.
Malaki. Malaki.
Marami-rami.
Ito.
Ang lalaki. Ito pa mga kapising. Ang pipres. Sariwang sariwa po. Yan, magandang araw mga kapising. At nakauwi na po kami galing sa dagat. Nakarating kami hapon na mga kapising. Alas 4 na ma.
What's up mga kapising? <laughs> Ganun lang.
Ito po yung ating mga nahuli. Mga kapising, siksik. Ano po ang tawag nito sa inyo? At may malalaking panos.
Sarap yan.
Masarap na sinabawan. No, mga tambilawan ang tawag sa amin ito.
Tatalay.
Mga kapising. Sa inyo ay balo. Yan pa rin yung mga pangulam natin. Mga pagbo. At yan pa. Mga mabyar. Trukitok.
Nakuha natin kapising.
Yan po yung ating nakuha. Malaking panos. Ang sarap. Fresh na fresh. Ang lalaki.
What's up, kapising?
Pangata ini magmak ng ano?
Paborito yan.
Paborito po yung ata. Kasi pag wala ng ata, hindi na bibilhin.